Yan, kakain na po tayo. Ang ating pagkain natin na ginisa na kangkong na may manok. Ito po yung dinengdeng na binigay ni Lina.
Oh my God! Wow!
May malunggay. Sabay-sabay na naman ang ulam. Pag walang ulam, wala na. Pagkain na naman tayo ng sardinas. Sabi niya, ito pinakbet. Pero bakit maano? May malunggay? Alam ko ang pinakbet ay walang malunggay. Talong okra lang. Saka sitaw lang. Pero bakit may malunggay? <laughs> Pero ang sarap. Ang sarap talaga magluto si Lina. Taga Isabela. Magbakasyon siya sa April. May iwan ako dito.
Malapit ng Ramadan. Sa ano na? Lunes. Bising-busy na naman ang tao. Maghuhugas ng tutulong ako sa kusina. Sana malaki ang hadiah ngayon para pambili ng cellphone. Kawawa naman tong cellphone ko dahil ano, blurred na yung ano, camera na. Sarap tong ano, binigay ni Lina. Na pinakbet or dinengdeng yata.
Pwede na!
May ano, sahog na namul. Sarap.
Wow.
Excited na akong magpurgot. <laughs> Ano kaya ang buhay ko sa Pilipinas pag ano? Siguro pag magpurgot na ako, wala na. Bagay. Nung andun nga ako sa Pilipinas, wala rin naman problema.
Sarap tong ano, lakbap ni Lina. Okra. Sarap. Sarap naman tong kangkong. Hindi mo alam kung anong uulamin mo na, unahin mo. Sarap. Ang dami pa, oh. Ulam ko mamayang gabi. <laughs> Hindi. Oh, tingnan natin kung magkain pa tayo mamayang gabi. Kung minsan din ako kumakain ng gabi. Kailangan ako ng saging. Ayan, saging na fresh. <laughs> Ah, joke. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagtulong na off-cam. At tulong-tulungan po tayo para ma-achieve natin yung mga gusto nating ma-achieve. Salamat po. God bless us. At sana tuloy-tuloy ang ating paglago ng ating income. Shout out!